Ito ang Marag Valley, bayan ng Luna sa probinsya ng Apayao. Tinaguriang huling paraiso sa Cordilleras dahil sa yaman ng kalikasan nito, natahanan rin ng mga iba't ibang uri ng nilalang, kasama na rito ang Philippine Eagle.
So positibo po, meron tayong nakitang mga acorns o kaya tinatawag ng mga oaks, Philippine oaks. Sa Cordilleras lamang po ito makikita. Yan o, mga oak.
Ang Apayao kasi ang may pinakamalawak na kagubatan sa buong Cordilleras.
So pagkatapos ng mga napakakapal na kagubatan na ating tinahak, ay tatahak naman tayo sa isang valley. So makikita mo, papalibutan tayo ng matataas na kabundukan ng Cordilleras.
Hanggang sa aming marating ang paanan ng Dupag Rock Formations.
So ayon po sa ating tour guide, ang mga batong ito na gawa sa limestones ay natural na mga formations. So kung makikita nyo, para siyang ruins ng mga sinaunang mga buildings na mga bricks. Pero hindi po, natural po siya. Hindi siya man-made. Parang gawang tao. So ganito kasikip itong mga pararaanan dito papunta sa Dupag Rocks.
Ito po yung daan na isa, sir.
Ah, ito. So dalawang daanan dito sa Dupag Rocks, isang easy, tapos sa hard. So dito tayo sa hard kasi mas maganda yung view dito. Tsaka syempre, 'di ba, para may challenge po tayo. Yan. So razor sharp po yung mga bato, napakadelikado. At hindi po basta-basta ito kung wala kang tour guide or hindi ka praktisado. Yan o. Ang tutulis.
Ang Dupag Rocks ay nabuo mula sa mga proseso ng kalikasan na naganap milyong-milyong taon na ang nakalilipas.
Talagang sobrang critical yung dinadaanan.
Isa itong uri ng limestone formation na karaniwang nabuo mula sa pag-ipon ng calcium mula sa mga korales sa dagat.
Eh.
Sa paglipas ng napakatagal na panahon, nagiging solido ang mga ito at kalaunan ay inukit sa mga pambihirang anyo sa puwersa ng hangin, tubig, ulan at erosyon.
So, kailangan namin magpahinga kasi tanghali na kami nakarating. Nawala po kasi kami sa daan. Nawala po kasi kami sa daan kaya tinanghali kami dito sa may Dupag Rocks. Kailangan namin magpahinga kasi napakatirik ng araw tapos napakainit. So, I'm very sure na hindi kakayanin ito ng ordinaryong mga tao kung ganitong oras sila pumunta. So, I suggest na dapat umaga o kaya hapon na lang po ang pagpunta nyo dito. Napakainit po talaga. Don't forget to bring water.
At sa paglipas pa ng mga dantaon, nanatili ang anyo ng mga batuhan na minsang naging bahagi na ng kasaysayan ng Marag Valley dito sa Luna, Apayao.
So, ito na yung pangalawang pahinga namin kasi grabe talaga. Halos mawawalan na ako ng hininga at oxygen. Imagine walang hangin dito tapos napakatirik ng araw. Diba? Tanghaling tapat. Grabe. Pero, tignan mo, sa araw na to, tatatlo lang kami. So, kailangan pa rin talaga ng guide.
At sa aming pagbaba, dito na namin inabutan ang grupo ng mga turista na nagpapahinga sa ilalim ng mga bato. At sa aming paglisan, baon namin ang kaligayahang dulot ng inang kalikasan na hindi matutumbasan ng anupamang halaga ng material na bagay.